Hello guys! Andito na naman po ako. Kakain tayo guys ng lansones na bigay sa kapitbahay namin na si ano si Jimmy at si Diling Taytay. Ayan, ang aga-aga nagdala ng ano ng lansones. Ayan oh. Tikman natin to ang ano, ang lansones niya parang sobrang tamis dahil ano, may mga langgam siya guys. Yung langgam na itim, yung sulong, yung parang ano, ayan, ayan, ayan. Ito ang ano, ang lansones na ano, bigay, bigay po niya, niya, ano, aga-aga kaya nagbigay ng lansones. Ayan, ating buksan at tikman. Ano kaya sarap nito. Ayan. Ayan. Wow, wow. Ayan siya, ayan. Ang liit ha. Mmm. Ang tamis. Tamis pala siya. Ah, tamis. Kaya, ayan, pag may ano, may mga langgam, yung mga, yung mga ano ba, tawag dito. Yung mga langgam yung sa Bisaya, lamigas. Pag ganyan ang prutas na ano, may mga langgam, ibig sabihin niyan, matamis daw. Eh, eh matamis. Ito nga, ang tamis eh. Mm, ay. Ay, may, may nakain akong nasim. Yung mga ma malalaking biso. Maasim. Ay. Hmm. Yan. Kain tayo. Ah, samahan niyo ko kumain. Kain ito pa. Mm. Mm. Ang tamis nito. Parang may asukal. Ang tamis. Ah. Mm. Huwag natin kainin ang buto. Kasi makaano yun, maka masisira yung ano natin. Wow. Ano? Ano pa?
Mm. Wow, ang laki ng ano, liso. Ayan. Mm. Mm. Sarap. Mm. Okay, hanggang dito lang guys. Bye.